Guys, andito tayo ngayon sa Subic Castillejos Bypass Road. Ayun. So Cawag to. Ayan, ayan oh. Ating makaikot tayo. Pumunta tayo pa aso. So ginagawa na, sinesemento na, ayan. So tagos to dito sa papuntang Hanjin. Ayan siya. So, alabas mo naman, ito na yung papunta ng Subic. Solid oh. So, 4 lanes to, 4 lanes. So, labas mo na. Pag binaybay mo to, labas mo naman ay doon na sa may Sabungan ng Pacheco Road. Ayan. Nakababa na po doon? Makakababa na po doon? Makakababa na doon? Nakuha lang. Thank you po. Salamat kuya. Whew. Ay, solid ng view dito. Wow! So, kita na yung buong Subic. So, ang ganda ng view. Ayan, oh. Bukan natin kung makababa tayo. Ganda ng view. Boss, makakatagos doon? Makakatagos na? Makakatagos na doon? Oh, thank you. Salamat. Solid, solid na daanan. So, may alternative road na. Pag galing kayo ng Castillejos, so Balaybay, papuntang Hanjin, yung crossing doon. So, hindi pa tapos, pero ito na. Ito na yung bukana. 4 lanes, oh. Solid ng view. At soon, babaybayin natin hanggang doon sa taas. Wow, ang ganda. Solid. Ayan, oh. Makakadaan kaya tayo? Tingnan natin kung makakadaan tayo.
Ano, paraan din tayo. Yun. Sa may gate. Boss, may kiraan po. Pasensya na. Tali lang po ito, no? Ay, sige po. Thank you po. Pangalan niyo po?
Los Preyas.
Los Preyas. Thank you, sir. Salamat po. Pero sir, makakatagos na hanggang doon sa Balaybay, kaya na? Kung nakamotor, kaya? Thank you, kuya. Sarado pa yung daan, hindi pa talaga siya open for public. Ayan. Thank you, kuya. Pinadaan nyo kami. Alright. Thank you po. So, ito yun. Ito yung Perseco Road. Stig! <laughs> So, dito yung labas. Alright!